May nadaanan nga kami dito sa may kanto at nakakita nga kami dito ng Kanto Fried Chicken. Tara, itry natin kung talagang masarap dito. At ito na nga, pinuntahan nga natin tong Kanto Fried Chicken na to. Nag-order na nga tayo ng dalawang Chicken Joy dito. At dito na nga kumuha si Kuya Otep ng ating gagawing sausawan. Only sibuyas pala sila dito guys. At kumuha na nga kami ng maraming sausawan para hindi na kami bumabalik-balik. At marami kang pagpipili ang sausawan dito. Meron silang matamis at meron din silang maanghang. Sausawan pa lang dito, ulam na. At ito na nga yung ipagmamalaki ko sa inyo. Hindi lang pala ito yung basta Java Rice. At ito na nga pala yung pinakamasarap na kanin na natikman ko dito. At sinibak na nga ni Kuya Otep tong fried chicken na to. Hinubaran agad yung leg part. At makikita nyo talaga yung manok ay napaka-juicy. Sa halagang twenty-five pesos lang pala yung chicken nila dito. Dalawa naman yung chicken na kinuha mo ay fifty pesos. May libreng sabaw na pala sila dito. At ang Java Rice naman nila dito ay nagkakahalaga ng fifteen pesos. Tara, sibakin na nga natin tong Java Rice at dalawang chicken. Di bali nga tatlong Java Rice yung sinibak natin dito at dalawang chicken. eighty-five pesos mo nga, grabe, busog na busog ka na, hindi ka na makakatayo sa kabusugan.
Talaga ba tumawa ka na? Hmm. Okay, anak ng tupa. Higapan. Pagtripan yung mga ganyan, no? Hmm. Videoan mo kunwari. Kaya mo, meron ka naman.
Paps, mayroon sabaw, Paps.
Sige pa. Nakasar ako.
Okay.